Isang magandang araw na naman mga katropa. Ngayong araw na to ay nakatanggap kami ng isang mensahe mula sa aming opisina. Ang mensahe ay tungkol sa mahabaang anchorage o angkorahe sa isang puerto. Ang ibig sabihin noon ay dapat kaming magtipid ng tubig habang naghihintay kami ng schedule para makapasok sa susunod na puerto. At napakahirap maubusan ng tubig sa barko at na-experience ko na yon ng ilang beses. Bago pa man mangyari yon, nag-utos na si Kapitan ng maaga na maghanap ng extra na tangke para mapag-imbakan ng fresh water mula sa aming production sa barko. At itong tangke nga ito ang napili, kailangan lang namin linisan ng maayos para magamit. Dahil ang tangke na ito ay kasama sa enclosed spaces dito sa barko, kailangan namin i-ventilate ito at least 24 hours bago pasukin at magsimulang magtrabaho. Pero ano nga ba ang enclosed space? Ito ang mga lugar kung saan limitado ang entry at exit at walang ventilation o hangin o less ang hangin sa loob. Ito ang pinakadelikadong trabaho dito sa barko. Marami ng seaman na ang mga naaksidente at nawala ang buhay sa trabahong ito. Sa katunayan, habang ginagawa kong video na to, may kakapasok lang na malungkot na balita. Bago pa man magsimula ang operations, may mga precaution measures, risk assessment at checklist kaming sinusunod. Kasama na dito ang pagkuha ng regular ng gas content sa loob. At nung clear na at pwede nang pumasok,
Walang power, walang knowledge.
kamustahin natin ang mga tropa na nagtatrabaho ngayon sa loob.
Ganito ang sitwasyon lagi kapag itong nagwa-washing sila.
At nasa biyahe nga kami ngayon at nasa South Atlantic na kami banda. Nasa 15 degrees ang temperatura sa labas at napakalamig na nga sa labas. Dagdagan pa kapag nabasa ka ng tubig.
May sikreto sila dito na panlinis sa ilalim at napakabilis.
Isa sa requirements sa mga trabahong ito ay kailangan may kasama ka palagi at may bantay o lookout sa opening o manhole ng tangke.
Hello guys! So, makikita niyo sa likod ko, ito yung magic life of pump. Ang function niya ay hihigop siya ng tubig, pump siya palabas.
Manipis na putik lang naman ang mga dumi mula sa mga alikabok kaya seawater ang ginagamit sa pagwashing at maya-maya lang babanlawan din ng fresh water. Shout out! Shout out!